Limang buwang labanan sa Marawi. Part two. Ang Pagsakop. Habang ang militar ay nakatutok sa paghuli kay Isnilon Hapilon, isang mas malawak at planadong opensiba na pala ang sabay na isinasagawa ng mga terorista. Ang mga kalabang ito ay hindi basta-bastang Abu Sayyaf lang. Sila ay pinagsanib na puwersa ng Abu Sayyaf at isang grupong kilala sa rehiyon bilang Maute Group. Sina Abdullah at Omar Maute, ang magkapatid na pinuno ng grupong ito, ay may malalim na koneksyon sa ISIS. Edukado, tech-savvy, at bihasa sa modernong komunikasyon. Nakaplano na pala ang lahat mula sa sabayang pagsunog sa mga istasyon ng pulis, paaralan at simbahan hanggang sa pagsakop ng mga pangunahing gusali ng lungsod. Bakit Marawi? Dahil ito ang pinakamalaking syudad ng mga Muslim sa Pilipinas. Kung makokontrol nila ito, maaari nilang ideklara ito bilang Islamic State Province, isang malaking tagumpay para sa ISIS sa Southeast Asia. Sa loob lamang ng isang araw, nagkalat ang mga Maute sa buong lungsod. May mga checkpoint sila sa mga kalsada. May mga sniper sa mga bubong. Sinunog nila ang Saint Mary's Cathedral, binihag ang pari at mga sibilyan. Inokupa nila ang Amai Pakpak Hospital. Nagkalat ang takot. Ayon sa mga ulat, may mga inutusan pa raw silang bihag na dalhin ang mga ulo ng patay sa checkpoint bilang patunay na nakapatay sila ng sundalo o pulis. Naglabasan sa social media ang mga video ng mga armadong kalalakihang sumisigaw ng Allahu Akbar habang nagpapaputok ng baril. May mga bandilang itim na winawagayway, mga simbolo ng ISIS. Sa puntong ito, malinaw na ang layunin nila ay hindi lang guluhin ang lungsod, gusto nilang kontrolin ito. At para sa kanila, handa silang pumatay at mamatay. Pero hindi basta susuko ang mga Pilipino. Dito nagsimula ang limang buwang matinding laban para mabawi ang Marawi. Anong mga sakripisyo ang ginawa ng ating mga sundalo para mabawi ang syudad? Alamin sa susunod na bahagi ng seryeng ito. Huwag palampasin ang part tatlo ng limang buwang labanan sa Marawi. Follow na para hindi mahuli!